Karamihan sa mga lalaki ngayon hindi na nakakulong sa selda, walang espada na humahabol, walang arena na ipapain ka para sa paniniwala mo. Pero bihag ka pa rin, bihag ka ng hiya, alipin ka ng takot mapahiya, mapagtawanan, magmukhang tanga. Nakakahiya. Yung mga ninuno mo, lumusong sa putik, nagutom sa taglamig, hinarap ang sibat. Ikaw, titigil ka lang kasi may natawa. Itong henerasyon na to, lumuluhod sa opinyon parang Diyos. Likes ang altar, hiya ang latigo, at ang mga lalaki, sumusunod na parang askal na pinutulan ng bayag. Sabi ng Biblia, ang takot sa tao bitag yan, at doon ka sumubsob. Hindi ka malaya, nahuli ka. Mas malala pa, ikaw pa mismo ang nagkadena sa sarili mo. Binenta sa'yo ng lipunan ang pinakamakinis na kasinungalingan. Sabi nila, kapag iniintindi mo lahat ng opinyon, mabuting lalaki ka, mapagpakumbaba, mature, mabait. Pero hindi, programming yan. Kadena na nakakostyum ng kabutihan. Bawat segundo na iniiyak mo sa iniisip ng ibang tao, ninakaw na enerhiya yon sa misyon mo. Tignan mo mga lalaki ngayon, scroll ng scroll, kinukumpara sarili, binubura ang post pag kulang sa likes. Tahimik lang pag may dapat sabihin kasi baka ma-offend daw, tinatago ang pananampalataya kasi baka mawalan ng status. Hindi yan humility. Nag-enjoy ka lang maging alipin. At malinaw ang sabi ng Biblia, hindi ka pwedeng sumamba sa dalawang amo. Kapag liko-liko kang yumuyuko para sa palakpak ng tao, nakatalikod ka na agad sa Diyos. Kaya ka natetengga kahit dapat kumikilos ka na. Kaya nananahimik bibig mo kahit dapat sumisigaw ng katotohanan. Kaya ka laging tiklop kapag mainit ang laban. At eto ang pinakasuklam na parte, yung mga tao na desperado kang mapasaya, ni hindi ka nga nila kilala. Makakalimutan nila pangalan mo sa loob ng ilang linggo, pero ipinamigay mo na ang eternity kapalit ng palakpak na pangsaglit. Tinatawag mong respeto, tinatawag mong keeping the peace. Pero alam mo sa loob mo, hindi kapayapaan yan. Takot yan. Kahinaan yan. Pagkapon na sinelyuhan ng palakpakan. Ang hiya, hindi maliit na bagay, pagsamba yan. Tuwing nanahimik ka kasi ayaw mong magmukhang tanga, lumuhod ka sa maling Diyos. Tuwing tinago mo paniniwala mo para iwas tingin ng tao, ginawa mong amo ang opinyon nila. Idolatry yan at kinasusuklaman ng Diyos. Tignan mo buhay mo, binubura mo post kasi natatakot ka sa comments. Tinatago mo pananampalataya sa trabaho para hindi ka matawag na kakaiba. Hawak-hawak ang sarili sa kwarto para hindi ka mapansin. Hindi yan wisdom. Takot lang yan.
At eto ang matindi, mas takot ka sa tao kaysa sa Diyos, mas takot ka sa hiya kaysa sa kasalanan, mas takot ka pagtawanan kaysa hatulan ng Maykapal. Kaya laging tiklop ang kilos mo. Kaya laging tahimik ang bibig mo. Kaya parang walang laman buhay mo. Sabi ng Biblia, duwag walang parte sa kaharian. Hindi dahil natalo sila, kundi dahil yumuko sila. At ngayon hiya na ang amo mo. Kinadena mo kaluluwa mo sa opinyon na wala ng halaga paglipas ng sampung taon. Lagi mong naririnig, isipin mo sarili mo sa future, matanda ka na, nagre-reflect. Cute pakinggan pero kulang. Huwag mong i-picture ang sarili mo na matanda sa rocking chair. I-picture mo sarili mo sa harap ng Diyos. Araw ng paghuhukom. Walang filter, walang palusot, walang second chance. At pag tumingin siya diretso sa'yo at tanungin, ano ginawa mo sa buhay na binigay ko? Ano sagot mo? Nananahimik ako kasi baka pagtawanan? Na tinago ko pananampalataya ko kasi baka magmukha akong weirdo? Na ibinaon ko calling ko kasi pinaupo ako ng hiya? Yan ang tunay na kahihiyan. Hindi yung panunukso, hindi yung insulto, hindi yung tawa ng tao. Lahat yon lilipas. Pero hindi lilipas ang bigat ng pagsisisi. Yung panghabang buhay na alam mong lumuhod ka sa takot nung dapat tumindig ka para sa katotohanan. At malinaw ang sabi ng Biblia, ang mga duwag walang parte sa kaharian. Hindi dahil sumubok sila at pumalpak, kundi dahil tumanggi silang lumaban. Kaya tigilan mo yung sulat-sulat sa future self na ninety years old. Pangsulatan mo sarili mo sa Judgment Day. Tanungin mo siya, sulit ba ang palakpak ng tao? Sulit ba ang hiya na nagpahamak ng buhay mo? Alam mo na sagot. Libre ba attention mo? Hindi, pera yan. Bawat pag-intindi mo, bawat pag-aalala mo, gastos yan ng lakas mo. At karamihan ng lalaki ngayon, bankrupt, nilulustay sa basura. Nag-aalala sa chismis, nakikichismis sa skandalo, abala sa sports, politika at kung anong trending online. Pati opinyon ng random na tao, iniintindi mo pa. At kapalit, wala, walang balik, walang asenso, walang misyon na nausad. Parang tinatapon mo sweldo mo sa basurahan araw-araw, tapos nagtataka ka kung bakit empty buhay mo. Tignan mo sarili mo. Alam mo huling celebrity drama pero hindi mo alam huling beses kang nagdasal. Kabisado mo lahat ng stats ng laro kagabi, M L, Dota, pero hindi mo alam direksyon ng pamilya mo. Galit na galit ka sa mga politiko online pero ayaw mong manguna sa sariling bahay. Kawawang nilalang. Ang totoong lalaki hindi nilulustay ang atensyon niya. Ini-invest niya para sa Diyos, para sa pamilya, para sa misyon, para sa legacy. Hanggang dun lang.
Kasi alam ng totoong lalaki, limitado ang lakas. Pag naubos, hindi na babalik. Kaya tanong, saan mo ini-invest lakas mo? Sa mataas na halaga? O pinapadaloy mo sa distractions parang tanga? Laging may tatangkang pahiyain ka. Sasabihin nila, kung di ka nag-care dito, wala kang puso. Pipilitin kang mag-post tungkol sa giyera, politika, o kung anong uso na crisis. Pero eto ang totoo, karamihan palabas lang, fake outrage, drama online, mga taong kunyari may malasakit pero sa totoo, gusto lang magmukhang mabuti sa feed. At kung hindi ka mag-iingat, madadala ka, uubusin nila enerhiya mo, papalain ka ng guilt, ikakadena ka sa laban na hindi naman sa'yo. Ganito ang laro nila, puro hashtag sa feed, at pag hindi mo sinabayan, para kang kontrabida. Mga tropa mo, nagtatalo sa politika, pipilitin kang pumili ng side na wala namang binabago sa totoong buhay mo. Pamilya mo, sasabihin, keep the peace. Pero ang ibig sabihin lang, tumahimik ka para hindi kami mapahiya. Puro ingay, puro control. Makinig ka, hindi mo responsibilidad ang bawat headline, hindi mo responsibilidad emosyon ng estranghero, at hindi ka tinawag ng Diyos para yumuko sa kagustuhan ng karamihan. Kung gusto nilang sayangin buhay nila, hayaan mo. Pero wag mong ibigay sa kanila ang iyo. Kasi ito ang realidad. Hindi nila kailangan puso mo. Ang gusto nila, pagsuko mo. At pag binigay mo, pagmamay-ari ka na nila. Karamihan ng lalaki, lahat pinapakialaman. Kaya sa huli, wala silang paninindigan. Ang totoong lalaki, kakaunti lang ang iniintindi. Diyos, pamilya, misyon, legacy. Hanggang dun lang. Hindi chismis, hindi trending, hindi approval ng estranghero, at lalong hindi celebrity na ni hindi ka kilala. Dito madalas nalilito yung mahihina. Akala nila pag hindi ka nag-care sa lahat, malamig ka. Hindi. Pag hindi ka nag-care sa maling bagay, mas malakas ka. Kita mo naman, lalaki na galit na galit sa politika online pero takot manguna sa sariling pamilya. Lalaki na kabisado lahat ng stats sa basketball, M L, Dota pero hindi maituro kahit isang talata sa anak niya. Lalaki na todo diskusyon kung sinong influencer ang wala sa ayos pero bulag sa lagay ng sarili niyang kaluluwa. Yan ba ang tunay na lalaki? Hindi, sayang na attention yan. Pati si Jesus hindi nagpa-apekto sa approval ng karamihan. Hindi siya nag-aksaya ng oras para patunayan sarili niya sa crowd. Sumunod siya sa Ama. Yan ang model. Kaya ito ang totoo. Tunay na lalaki, walang pake sa lahat ng opinyon, lahat ng uso, lahat ng distraction. Pinapahalagahan lang nila ang pinakamahalaga at doon sila nagiging mabigat ang dating, mabigat ang buhay.
Tanungin mo sarili mo, ano na ang naitayo ng mga bagay na pinaglaanan mo ng care? Naitayo ba ang pamilya mo? Naitayo ba ang pananampalataya mo? Naitayo ba ang misyon mo? O puro anxiety, takot at distraction lang ang tinanim? Kasi bawat patak ng care na binibigay mo, binhi yan. At kung hindi yan lumalago para sa kaharian, para kang nag-aalaga ng damo. Ito ang dahilan kung bakit ang totoong lalaki walang pake. Hindi dahil pabaya sila, kundi dahil laser focus sila. Ayaw nilang maubos sa chismis. Ayaw nilang ikadena ng hiya. Ayaw nilang ariin ng crowd ang kaluluwa nila. Totoong lalaki, ito lang ang iniintindi. Diyos, pamilya, misyon, eternity. Lahat ng iba, bahala na, sunugin na. At ito ang brutal na katotohanan. Lalaki na takot sa opinyon, mamamatay na alipin. Lalaki na takot sa Diyos, angat na hari. Kaya tigilan mo na ang pagluhod sa hiya. Tigilan mo na pag-aaksaya ng enerhiya sa distraction. Tigilan mo na pagbigay ng care sa taong wala namang kwenta. Hindi ka ginawa para sa comfort, ginawa ka para mamuno. At ang pamumuno hindi binibigay sa mga lalaki na namamalimos ng approval. Binibigay lang sa mga lalaking sumusunod sa Diyos na may apoy sa dibdib. Kaya mamili ka ngayon. Matakot ka sa crowd o matakot ka sa may likha. Lumuhod ka sa opinyon o lumakad sa pagsunod. Mamatay kang alipin o mabuhay kang hari. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.